Long time ah. <laughs> Kapatid, kumusta, kumusta? Sa Brad. Long live, long live. Oy, G S! G S Brad in daw. So, kumusta Brad?
Kamusta?
Ah, laki. Brad, kumusta, kumusta Brad? Sis, kumusta? Ah.
Salamat, salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuonan namo sa
Yun, morning goods mga kapatid. Yan, ito ang araw kung saan magkikita-kita na naman tayo mga magkakapatid dito sa A K P U A E International. Akhro Olympic natin mga kapatid. Pupunta tayo ngayon ng Ajman. Yan, mahabang buhay sa inyong lahat mga kapatid. Outfit check, mga pormahan dito, palagi nakamedyas eh. Ay. <laughs> Naantay na tayo ni Brad Jepoy, nandun siya sa kabilang side. Brad! Yun o. <laughs> Brad Jepoy, Brad Jepoy. Kasama natin kagabi. Kasama naman natin ngayon eh. Mga kapatid natin oh. Brad, kumusta? Long time ah. <laughs> Kapatid, kumusta? Kumusta? Sa Brad. Long live, long live. Oy, G S! G S Brad in daw. So, kumusta Brad?
Kamusta?
Ah, laki. Brad, kumusta? Kumusta Brad? Sis, kumusta? Ah. Ay, mga Brad oh. Ay, mga pogi. Long live, long live, long live! Ito pala yung magandang sis natin, oh. Kapatid siya, kumusta? Kumusta kapatid?
Long live, long live, long live.
Oh, shout out, shout out, mga tiga-Tanay. Ah, mga kapatid natin. Napakaraming kapatid, oh. Ay, say, kumusta? Long live, long live. Kumusta? Gaganda naman ng mga sis natin.
Ah, si sis ano?
Ah, miss to, mga kapatid natin. Daming Brad, daming Brad. Daming Brad, kumusta? Sorry, Brad. At,
Tapos si Brad ano, si Brad Aldrich.
oh, Brad J P, kumusta?
Brad, basta Brad.
Ah, Brad J P. Ah, former G S Sandera. Ah, G S ng Dubai Council. Long live, long live. Dami itlog, oh. Poging pogi, oh. Kumusta sis, kumusta? Gaganda naman ng sis namin. Red River, no? Saan si Ninang? Kumusta? Uy, ganda naman na itong kapatid na to, grabe.
Gamit natin.
Kumusta, Kuya Brad? Kumusta po, kumusta? Long time no see.
Okay na ba ipasok?
Long live, long live, long live, long live, long live, long live, long live.
Long live kapatid. Oh, pogi na kapatid natin, oh. Eh, Brad Ezekiel. Sheesh! Long live. Dito na tayo sa event place. Napakaraming kapatid, oh. Ah, Ninang. Yan, namiss ko yan, Ninang natin. Grabe, solid yan. Yan, kapatid natin from Olongapo. Ayan, Brad Jeffoy again. Sheesh! Kapatid from Quezon. Quezon yan. Long live, long live. Maraming kapatid ngayon dito. Madadagdagan pa yan maya-maya. Pakita ko sa inyo mga kapatid yung brad natin yan. Ibang lahi ito, ibang lahi. Ayan. Survive talaga yan. Survive yan sa Pinas. Kuya Jamali yan. Kuya Jamali, isang long live naman dyan, kuya. Kuya Jamal, isang long live naman dyan. Isang kamay yan, isang long live. Kuya Jamal. <laughs> Oy, brother Allen, oh, kamusta, kamusta, kamusta? Busy busy ka lagi. Ako sa brother yan. Shoutout sa kapatid natin to. Napakatigas yan. Abu Dhabi yan. Napakatigas sa Abu Dhabi, oh. Long live kapatid. Kumusta? <laughs> Long time no see. Long life. Ah, kapatid natin. Ayan, may pogi nagbigay sa atin na itong sando. Ayan, binigyan tayo ng jersey. Papipiliin natin siya dyan. Pogi, pili ka. Isa lang ah. Isa lang, isa lang.
Kaya di.
Pumili ka dyan. Uy, gribo do. <laughs> Eh, brad, oh.
Maganda ata to ah. Maganda to ah.
Isa lang piliin mo dyan ah.
Siyempre naman, isa lang. Pwede to isa. Teka lang.
Ang ganda ng ngiti ng kapatid ko eh, oh.
Ay, siyempre, ito yung sa akin.
Kahit alin dyan.
five fifty. Ito yung sa akin.
Oh, ayan, ayan. Happy ka dyan, oh.
Siyempre naman, solid.
Isang long live muna dyan, kapatid.
Long live, long live.
Ayan, Brad J P, oh. Tagal niyang request yan, eh.
Shout out sa Jamboree Chapter, Cabuyao Council.
Ayan, ayan. Long live, long live, long live.
Sa G S ko, yan, kay G S Tevin, long live, habang buhay.
Long live.